Ah, oh.
Janela in Japan? Brigada sa eskwelahan.
Brigada sa eskwela. Rhymings ko ba? Uwi na lang ako.
Ha? Ano sabi mo?
Hindi, sabi ko, magsimula na tayo.
Love you. Patingin ako ng phone. Pwede peram?
Mm. Oo. Ay,
Peram ako ng phone. Ano eh?
Andyan, tutulong.
Tingnan nga natin. Ano ba tawag dito? Show of trust. <laughs> Tingnan natin. Siyempre, punta tayo sa gallery. Yan. Tapos, mga pictures, library. Ay, gising. Gising. Sa?
Hindi mo ginawa ko.
Dumilat ka.
Ano ba yung boss? Ay. Ay. Si ano yan?
Natutulog? Natutulog? Natutulog pa? Natutulog ka pa? Ano to?
Si ano yan? Janela in Japan.
Sino?
Janela in Japan.
Maabot pa ang ngiti mo ya.
Napaginipan ko nga eh.
Uy! Ano sabi
Hindi, sa Ads Garage. Mura yung gulong, sabi ko. Bakit?
Baka Janela, Janela in Japan ka pa, ya. Alam mo kung anong gusto ko?
Ah, oh.
Janela in Japan? Brigada sa eskwelahan.
Brigada sa eskwela. Rhymings ko ba?
Oo, oo, oo. Kasi, di ba, nananaginip ka pa? Napapanaginipan mo pa pala, ige.
Hindi, ito ka ako yung napapaginipan ko.
Ano,
Tingnan mo yung nasa likod ng cellphone ko.
Hindi eh, ito yung hinarap ko sa'yo eh. Huwag ka nang magpalusot. Huwag ka nang magpalusot. Kung ikaw, Janela, ano? Ano?
Janela in Japan.
Janela in Japan.
Pumunta lang yung sa Ads Garage eh.
Oo, oo. Tayo, pupunta sa eskwelahan para magbrigada.
AI lang yan.
Janela in Japan, Brigada sa eskwelahan.
AI lang. AI lang yan, dito to.
Hindi, hindi. Kasi napanaginipan mo eh. Ito pala napapanaginipan mo ah. Ikaw ah. Kala, sabi ba, browse-browse lang ako, tingin lang ako, kamusta ka na tong mga nakaraan.
Tingnan mo yung nasa likod ng cellphone ko.
Kakita-kita ko.
Nandiyan nasa likod ng cellphone ko.
Hindi yun ang tinitingnan ko eh. Ano ba hinaharap mo sa cellphone mo, di ba?
Eh, tingnan mo yan.
Ito? O ito, di ba? Ito?
Ito. Pag gagamitin ko, nakaganyan nga ako dyan, oh. Ito man. Tulog na ako.
Pati sa subconscious mo, Janela in Japan, nananaginip ka pa ya.
Hindi, hindi, ganito lang, ganyan, no?
Hindi, hindi. Tara na. Huwag ka nang matulog, gumising ka. Bangon. Aba?
Hindi. Boss!
Parang inaantok.
Tara na.
Parang inaantok.
Hindi, hindi ako inaantok. Gising ako.
Parang galit eh. Galit.
Hindi ako galit, boss. Tara na.
Galit.
Tara, dala ko na yung bag ko. Tara na.
Ba't may pambrigada ka ba?
Hindi.
O, tara, bibili pa tayo.
Ha?
Bibili ka pa. Walis, dustpan, saka mop, syempre, sabon. Paano ka magbibrigada? Wala kang gamit.
Ay, ayaw.
Tara.
Ayaw eh.
Tara na.
Masama pa yata loob mo eh.
Tara na. Let's go.
Tara na.
Ay, may gagawin ko rito.
Ha? Eh, ito, sinasabi ko naman kita, ganyan. Walis.
Ano ba?
Tapos ito pa, tingnan mo, tingnan mo. Ano ito?
Siya.
Siyempre, lilinisin mo yung mop. Ano ba yung mop? Walis, mga mop. Nagtatapon ng basura. And then, pinaka-importante sa lahat, kailangan kumain ka dito.
Kabit lang pala ito.
So, siyempre, ilalagyan mo ng walis. Diba? Ang pangit naman, nakabalado na ganyan yung walis ko. So, lalagyan na ng walis. Tapos yung kurtina, lalabhan yung kurtina, pupunasan yung bintana, pupunasan yung board, lilinisin yung electric fan.
Uwi na lang ako.
Ha? Ano sabi mo?
Hindi, sabi ko, magsimula na tayo.
Sabi mo?
Magsimula na.
Simula na?
Simula na.
Simula na?
Simula na magayos.
Tama.
Game na. Papatugtog na nga ako eh. Ano?
Hey!
Yan pa yung blackboard na ginawa ko.
Thank you so Oo naman.
Yan pa yung ginawa ko last year eh. Ayos pa.
Tibay nga eh.
Ha?
Tibay nga eh.
Siyempre ako gumawa niyan eh.
Sana yung linis din ng room mo pang isang taon.
Ano? Ah, okay na.
Thank you so much. Ang ganda na ng room ko. Thank you so much.
Hindi na ako magpapapicture.
Ay, hindi pa tayo tapos.
Ha?
Hindi pa tayo tapos.
Saan pa?
Meron pa sa baba.
Bakit? Ano pa yan?
Ha?
Ano natin?
Meron pa akong kailangan ikabit sa baba. Kasi, di ba, nakakailang ulit ka na. So, syempre, hindi na sapat yung isang kwarto. Di ka nga nagpintura ngayon eh. Akala mo, absuelto ka na porket nakapaglinis ka.
Halika na. Tara na doon. Ano ba yan eh?
Ayan na lang.